Wage increase o pagtaas ng pasahod. Ano ang wage increase? Ang wage increase ay nangyayari lamang kung may pagpapalit ng umiiral na wage order sa isang rehiyon sa pamamagitan ng pagpapatupad ng panibagong wage order. Gaya ng inaasahan sa Region 3, ay ipatutupad ang Wage Order No. 25 bago matapos ang Oktubre ng kasalukuyang taon, mula sa umiiral na Wage Order No. 24 na nagsimulang ipatupad Oktubre ng nagdaang taon. Sa ilalim ng bagong wage order, hindi lamang ang itinakdang pasahod bawat araw sa Region 3 ang binago, pati na rin ang mga pagkakaiba nito, ayon sa mga industriyang pinapasukan. Ano-ano ang mga naging pagbabago? Una, ang pagtaas ng pasahod ay hinati sa dalawang bahagdan. Ang unang pagtaas ng sahod ay ipatutupad bago matapos ang Oktubre ng kasalukuyang taon, at ang ikalawang pagtataas ay ipatutupad sa ika-16 ng Abril, 2025. Ikalawa, ang dating paghahati ng naaayon sa magkakaibang industriya ay nanatili at umiiral. Ito ay ang mga sumusunod: non-agriculture, agriculture, at retail o service. Subalit, pagdating sa pagkakaiba sa sahod na naaayon sa dami ng mga manggagawa, gaya ng dating 1 hanggang 9 na manggagawa at 10 at mahigit pa na manggagawa, ito ay inalis na sa bagong wage order. Sa ngayon, sa bawat industriya, ay may magkakaibang wage rate, at ito ay ang mga sumusunod. Wage Order No. 25, Region 3, unang pagtaas sa sahod ngayong Oktubre taong 2024. Pag non-agriculture 525 pesos per day. Agriculture 495 pesos per day. Retail at service 515 pesos per day. Ikalawang pagtaas sa sahod sa ika-16 ng Abril taong 2025. Pag non-agriculture 550 pesos per day. Agriculture 520 pesos per day. Retail at service 540 pesos per day. Maaaring makakuha ng CP ng Wage Order No. 25 Region 3 sa opisyal na webpage ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board, RTWPB, Region 3. Night Shift Differential. Ano ang Night Shift Differential? Ito ay karagdagang halaga na ibinibigay bilang kaparte ng sweldo ng isang manggagawa na nagtrabaho sa mga oras na alas 10 ng gabi hanggang alas 6 ng umaga. Magkano po ang katumbas na halaga sa isang oras na pagtatrabaho sa mga oras na nabanggit mula 10 p.m. to 6 a.m.? Ayon sa batas, ito ay may karagdagang 10% sa bawat oras ng trabaho sa loob ng 10 p.m. to 6 a.m.
Sino-sino ang mga hindi maaaring makatanggap ng night shift differential? Mga opisyal o empleyado ng gobyerno, managerial employees. Empleyado ng retail o service establishment na may 5 pababa na empleyado. Kasambahay, household helpers, caretakers, cook, gardeners and laundry assistant. Field personnel, task paid or contract basis, drivers paid per biyahe, payments on purely commission basis, at mga empleyado na nagtatrabaho sa labas ng kumpanya at ang mga trabaho nila ay hindi nababantayan ng oras o kung paano ginagawa ng trabaho sa araw-araw. Paano ba pag-compute ng night shift differential? Minimum wage divide 8 hours multiply by 1.1 equal, per hour rate with night shift differential. Halimbawa, 525 divide 8 hours equal 65.625 hourly rate multiply by 1.1 equal 72.187 per hour rate with night shift differential. 72.187 multiply by 3 hours of night shift equal 216.56. Kung si Pepe ay pumasok sa trabaho mula alas 4 ng hapon hanggang alas 12 ng hatinggabi, himayin natin ang kanyang sasahuran sa araw na ito. Ika-4 ng hapon hanggang ika-9 ng gabi ay 5 oras. Minimum wage 525 hatiin sa 8 para makuha ang kita sa bawat oras, hourly rate. 65.625 bayad sa bawat oras, i-multiply sa 5 oras lalabas 328.125. Mula ika-9 ng gabi hanggang alas 12 ng hatinggabi ay 3 oras na may night shift pay. Minimum wage 525 hatiin sa 8 katumbas ng 65.625 i-multiply mo sa 1.1 na katumbas ng bayad sa bawat oras kasama ang 10% na night shift pay, lalabas na 72.187, bawat oras na bayad kasama ang night shift pay na 10%. 72.187 i-multiply mo sa 3 oras na may night shift pay, lalabas 216.56. 328.125 bayad sa 5 oras na trabaho idagdag mo ang 216.56 na may night shift pay, lalabas ang halagang 544.68 pesos, bilang kabuuang kita ni Pepe sa araw na yun. Service charges. Ano ang service charge? Ang service charge ay karagdagang bill na inilalagay sa resibo karaniwan ng mga restaurants at hotels. Ang kaukulang halaga na ito ay iniipon at pinagsasama-sama ng kumpanya at hinahati-hati ng pantay-pantay sa lahat ng mga rank-and-file employees, dalawang beses sa loob ng isang buwan, o may pagitan na 16 na araw. Ito ay magiging bahagi ng sinasahod ng mga empleyado.
Para sa mga katanungan at mga paksa na nais ninyong aming talakayin, i-comment lamang, upang amin itong talakayin sa mga susunod na videos. Para sa mga nagnanais na mapalawak pa ang kaalaman sa mga batas paggawa, at mga karapatan na kalakip nito, manatiling nakatutok, para sa mga susunod na mga ilalathalang mga video, halina't sumakay at sumama sa aming munting kariton, munting kaalaman ngayon, ay katumbas ng pag-unlad sa darating na panahon. I-like, i-share ang aming mga video, at mag-subscribe na sa aming YouTube channel.